Ay, Ganyan.
Ay, yun, yun talaga.
Decente lang.
Hmm. Ako, sa totoo lang, saro niyo sa plano ko pag ano, one point nine.
Hmm. One point sa'yo. Oo. Dahil may, may, may baba pa.
May bababa, one point nine, one point eight. Pero sa totoo lang, gusto ko na, ini talaga, gusto ko talaga yung bakal ko.
Nangahihirap na yan. Hmm.
Ayun. May araw ko.
Ganyan na pila.
<clears throat> Yung iyo na ini yung.
Oh, itong
Ay, itong sports, iyo, kaso nasa two million kasi yun.
two hundred lang ang difference.
Nasa two.
Iyo, two hundred ang difference. Pero ikikari.
Oo. Sa two hundred, hindi magastos ako. Bakal na ako ng mags. So, okay na. O kaya ipapalift ko na siya. Totoo.
Hmm.
Pero hindi, okay na ini.
Ay, iyo, ano, okay na, okay lang yun. Iyo, iyo. Mas maporma pa nga ano, kaysa ganyan.
Ay, ito kaya, kagaya nga kadto, ang, ang feature kaya talaga ito, pang four by four.
Ito mo.
Mm.
Ito
Mm.
Kasi,
Ba, isa ito. Mababakal ko na. Ang lakas ng kutob ko na ma- mababakal ko.
eh, ako may ano ako doon.
Oo, oh, mama.
Makakabakal pa kita.
Iyo. Tsaka ang babakalon ko talaga, pinagpipilian ko lang Nissan, ah, Nissan Terra or
Si cellphone mo, nawala duman.
kaya si Dua. Ang pinagpipilian ko lang is iniyo, Nissan ah, Terra or Toyota Fortuner.
Eh,
Hmm, ano nga? Kaya talaga ako.
mas mababa ang Toyota Fortuner. Mas mababa.
Mas barato ang Nissan.
Ay, di eh, mas mura ba ang Fortuner?
Ata.
May araw ka ba?
Hmm. Ganda talaga na ito. Promise. Hindi, mababakal ko talaga niya. Promise. Mababakal ko yan.
Uy, ikaat mo na si ganyan mo. Magayon.